Mga kasari, so ngayon po ay araw ng Wednesday. So ayan, may deliveries tayong bigas na five kilos. So yan ang aking binibentang five kilos na bigas dito sa aking tindahan. At dito mabenta yan sa mga, mga nagdadaan, mga five kilos na bigas. So may nagpa-deliver din ako ng twenty-five kilos. So ang binibenta ko lang dito guys na bigas ay Aroma at Perfect Hasmin. So konti lang yung bigas ko dito compare doon sa Cavite kasi napakaliit lang ng kailangan kasi may pwesto ka talaga dito ng bigasan kasi kung lalagay ko dito ng bigasan ay medyo masikip. So ayan na nga, inaayos, inaayos ko na itong aking tigpa five kilos na bigas. So dyan ko nilalagay. So ano, pinapatas ko lang diyan ang mga five kilos na iyan. So mabilis lang yan maubos guys kasi halos every other day ako nagpapadeliver ng bigas. So mas maganda kasi nakabukod yung pwesto ng bigasan kasi masyadong masikip dito sa aking grocery pag dito, dito ko siya isasama. Sa Cavite kasi nakabukod yung aking bigasan ko. So mapapansin nyo sa aking sa mga vlog ko nung nandun pa ako sa Cavite ay nakabukod sadya. So ngayon hindi ko pa pinapriority ang bigasan kasi nga hindi ko pa kaya. Ito pa lang ang kaya ko, itong mga konti-konti lang. So sa grocery lang ako nakapokus kasi um, pag nagbigasan ako, syempre sobrang bibigat nun at saka wala pa rin sadya akong ahente dito na nakukuha ng bigas. So yung mababang presyo. So hindi ko pa rin naman nga kaya yung isang load kasi dito guys walang katulad nung sa Cavite na nakaka-order ka ng twenty sacks, ten sacks. So dito talaga sa Batangas ay kailangan ay per load. Isang truck, ganun, bibilhin mo yun lahat. Saan naman ako kukuha ng ganung kalaki? So syempre dito lang tayo sa kaya natin. At iyan na nga guys, um, dumating din yung deliveries natin kay Jedi. So pinagche-check ko yung panganay ko para matuto siya. At ano, uh, matuto siyang mag-check ng ating mga deliveries. So konti lang naman yung in-order ko dito kasi marami pa tayong stocks ng ano, sa mga Jedi na product. So yan yung mga soap, mga um, Sunsilk, tsaka Knorr, uh, Knorr mga paasim. So ayun guys. So ngayon po ay medyo maulan na ang panahon at ano, um, lagi nang umuulan araw-araw. So, so kumusta naman mga kasari ang ating bentahan? Matumal ba? At uh, dito ay okay lang naman. Ano yun? So ayun guys, nagbo-voice over tayo pero may bumili. So saan na ba tayo? Hindi ko na, nakalimutan ko na tuloy yung sinasabi ko ko kanina. <laughs> So ayan guys, um, ngayon nga ay medyo tag-ulan na. So Yung ibang mga customer namin ay syempre nasa palengke kami. Hindi naman kagaya doon sa Cavite na nasa loob ka-, nasa loob kami ng subdivision. So mga bahayan, mga nakatira talaga doon ang nami-, namimili sa amin. So dito talagang, ah, mga galing pang ibang mga lugar-lugar, mga ibang mga, ah, barang-barangay, iba-ibang barangay ang namimili sa amin. So pag ganitong maulan, syempre bihira lang talaga yung lumulusong dito sa palengke, pumupunta, kaya medyo tumal. So ayan guys, dumating din yung deliveries natin sa Mighty. So ayan, um, consignment naman itong Mighty at magde-deliver ulit sila. So yun na lang mga kasari ang aking isi-share. At kahit tumal ay laban lang, tuloy lang ang buhay, tuloy-tuloy lang ang negosyo. So ayan, salamat sa inyong panonood.